What's up, mga tol? Ayan, sisimulan na natin yung pagbubuo natin ng GTR at RS natin. Pero yung RS siguro medyo matatagalan pa. Tapos yung GTR natin, balak kong ihabol siya sa ngayong New Year para may bubumbay naman tayo. Tapos sa ano naman, sa forma niya, pero saktuhan lang. Eh, hindi siya pang diinan talaga, pero goods na rin naman. Tapos pero after ko buuin yung GTR, bago natin i-repaint o bibili ng mga pyesa, papatapos ko muna itong shop natin. Ayan. Hindi ko pa natatapos yung shop, wala pang dingding. Matagal na yan, matagal ko nang nagawa, pero ang iba kasi yung naging priority ko nung una eh. Tapos ayan yung yero, kakabili ko lang kahapon. Bali kulang pa, pabulok na ngayon mga kahoy, pero okay pa yan. Bali susunod na natin palitan pag naka-recover na. Tapos ito yung mga kaha ng ito yung kaha ng GTR natin, nakamasilya na rin yung iba. Yan. Tapos ngayon, yung ginagawa ko, ayan, yung chassis ng TMX, bali tinanggalan ko na mga kalawang, ginamitan ko ng rust converter, tapos lilihain pa. Hindi ko alam kung paano, pero bahala na. Tapos ayan yung GTR, tinindig ko na rin. Pero ang dami pang mga kulang yan eh. May kulang pa na cover sa taas, tapos yung taillight, tapos mga swing arm, ganun. Nasa sobrang dami pa. Pero ngayon, ito nakalihan na, ready to ano, primer. Pero bago ko pipinturahan, tatapusin muna natin yung shop natin. Ayan. Tapos ngayon, tatapusin ko muna yung TMX para may magamit ako pang biyahe-biyahe. So, goodbye!